What's up guys? What's up? What's up? What's up mga kaitlog? Another day, another vlog na naman guys. So ngayon nga guys ay samahan nyo kami guys kasi napag-usapan nga pala namin ng asawa ko na mahaba na ang buhok ng aming mga fur babies. Kaya ang gagawin namin ay bibili kami ng pet clipper guys. So ayun na nga guys, ngayon hindi ko na na-video yung ibang part nung kami umalis ng bahay. Nandito na kami guys sa New Star at kasalukuyang namimili nga ang aking asawa ng razor o yung pet clipper. So eto, nandito kami at namimili. Siyempre hinahanap lang namin yung medyo mura lang at kasyang-kasya sa budget. At the same time magandang quality naman guys. Kasi matagal na namin hindi na titrim yung mga alaga namin eh, pag mainit ang panahon at di siya nasusuklayan eh, nagbubuhol-buhol ang balahibo nila guys. Kaya ngayon napagkasundo namin talaga na bumili na ng pet clipper o yung razor para sa kanila. So ayan na nga si Madam, si Mrs. at namimili na nga siya. Mukhang marami itong mapipili guys. Ayan o. Oh, isa-isa lang. At wala tayong budget love. Piliin mo yung pinakamaganda. Isang hago di ubos lahat ang balahibo. So ayun na, habang namimili si Mrs. ay ako naman ang nagbibideo guys. Para siya naman makapili ng maayos guys. Eh, hindi na ako nakikialam sa mga ganyang bagay. At siya naman lahat ang nakakaalam niyan. Tayo ay taga-suporta lang kumbaga. So ayun na nga guys, mukhang may napili na siya. At kami, yan, napili niya guys. At kami mag-iikot-ikot muna dito sa New Star. Magpapalipas muna ng oras. So ayan nga pala yung napili niya. Ang halaga yata niya ni 400 pesos guys dito sa New Star niya. Ayan o. Ayan, kasi yung una eh, binibidyo nga. Meron kami nung una eh, nasira na. So bumili kami ng bago guys. So ayan na nga, puro mga ano yan, mga gamit sa bahay. May mga meron itong mga vacuum. Marami dito guys, mga mura lang sa New Star. O malapit kayo rito, pumasyal lang kayo guys. Nandito lang nga sa crossing Calamba. Sa may New Star, maraming mga murang bagay na kayo mabibili at mga gamit sa bahay. So ayun na nga, nakapili na si Mrs. Sabi niya sa akin, ay, ikot-ikot muna tayo bago tayo umuwi. So ito, nag-ikot-ikot muna kami. So ayun na nga guys, bago nga pala bayaran sa counter yan, eh, kailangan ipatesting mo dito kung talagang gumagana ba. Di ko lang sure kung may warranty dito, pero ang alam ko, tetestingin muna yan kung gumagana bago nyo ba bayaran sa counter. Yan, sabi nga ni Kuya, gumagana nga daw. So good to go na tayo guys. At babayaran na natin sa counter at ibabalik na ni Kuya sa box habang hinihintay namin na ano. Kasi pagka ano, mahirap papalitan guys kung hindi nagana. So ayun na nga, ibinabalik na ni Kuya ang nabili namin na Na pet clipper yung razor. So habang nandito pa kami, nag-ikot-ikot muna si Miss. Ito, nakita nyo ito speaker, balak yata nitong mag-video, okay. Ayan, di pa kami muna magbabayad sa counter. Libot-libot muna, ikot-ikot, window shopping ba. So ayan, paikot-ikot muna kami dito. Ayan, marami nito guys kayo mabibili, mga appliances yan, tulad niya, water dispenser, mga TV, sa mga gamit sa bahay. So ayan, dito lang yan sa New Star guys. Ito nga, pinapakita ko nga dito sa video na yan na marami kayong mapagpipilian ng mga kuno dito. Tsaka mura dito, affordable ang mga presyo nila. So ito na nga, papunta na kami sa counter guys. At sumusunod lang ako kay Mrs. Lagi lang nakabuntot. Ayan, magbabayad na kami sa counter. At hindi muna pala pumila, bumalik pa talaga. Alam ko kung ano nalimutan nito, sabi pumila, ay, lumipat sa kabila. Sarado yata ang counter sa kabila, kaya lumipat siya dito sa counter, dito sa kabilang counter. So ayan, habang nakapila. Nagkakamot pa yata ito ng kilikili. So ayan, nandito kami sa kabilang counter. At babayaran na namin ang aming nakuhang clipper para sa mga alaga namin per fur babies. Kasi nakakaawa pag hindi sila natitrim at di nasusuklayan. Eh nagbubuhol-buhol yung kanilang ano, parang mga dreadlocks, tapos dumagumbo siya na magkaroon sila ng mga sugat. Kaya kailangan talaga alaga sila sa trim tsaka sa ligo. Kung di mo naman naliliguan, sa suklay, para hindi magbuhol-buhol yung mga balahibo nila kasi maselan ng mga balahibo lalo pag mahaba. So ang magiging ano mo na lang talaga, eh, itrim mo na lang talaga yung mga balahibo nila para ano, hindi ka masyadong matrabaho sa pag-maintenance sa kanila. I-trim mo na lang kung hindi mo naman lagi nasusuklay para iwas din sa buhol-buhol ng balahibo. So balik nga tayo sa video guys. Dito pa uwi na kami. Papunta na kami sa aming service na si Pink Magenta. <laughs> So ito na. So yun na nga guys, nandito na kami sa bahay. Ito, tinetesting na nila yung kanyang biniling ano, mukhang gumagana naman doon, pero dito mukhang dispalinghado pa. Naiinip na to si client, mukha ng sabok. Ito naman yung mukha, hindi na makita. So ayan, pagpa-practice na naman niya siya na magtitrim. Kasi guys, pagka nagpa-trim kayo sa ano, sa mga nagtitrim talaga, eh sa mga ano ng mga aso, 500 yata ang bayad Trim ngayon pag pumunta kayo sa patriman talaga na sa mga aso, eh, since kaya naman niya. Ayun nga pala si Maymay. Ayan, tsaka yung mga pamangkin ko tatakaw. So kaya naman niya, siya na lang ang gumagawa, hindi mo rin naman kailangan perfect yan. Kailangan lang talaga mabawasan yung balahibo nila para hindi nagkakabuhol-buhol. Ayan, may mga fur babies dito sa bahay. Bali pito yung mga, may mga pusa pa, yung mga Shih Tzu, pito. So ayun, inuumpisa nga nila. Pero mukhang hindi siya satisfied doon sa nabili namin. Parang feeling niya pangit na o hindi magandang klase. Kaya ayun, pinagpapalit-palitan niya yung mga bala para dun sa dulo. So ayan, ang una naming ginugupitan ay ito si Clay. At ayan sa kabila si Luna. Ayan, hindi nakita yung mga mukha nila. So ang aamos na talaga, kaya kailangan igupitan. So inumpisa na nga dito kay Clay ang paggugupit. Ang haba ng balahibo. Actually, yung trim na yan, pang ilang beses na namin siya ng trim, mabilis bumaba talaga ang mga balahibo ng mga Shih Tzu. Kawawa sila pag mainit ang panahon at hindi naliliguan.
So ayun na nga guys, mukhang hindi pa magkaigay dito sa nabili naming clipper o razor. Sabi nila parang ang pangit daw gamitin, hindi daw komportable gamitin. So ayan, natitrimin muna si Clay ng mga gunting na pang trim. Habang inaayos ko dito sa part na to, inaayos ko yung binili niya na ano na razor. Ayan, tinitrim muna namin si Clay. Pero okay na rin naman, nabawasan rin naman at mukha na rin naman siyang maayos at wala nang mga nakaharang sa mukha. Pinuyod na lang din yung balahibo sa ulo. So ayan, habang tinitrim ni Love ay ako naman ay binibidyo siya habang inaayos. Ah, multitasking yan. Inaayos tong clipper na aming nabili. So ayan, behave na behave nga ang bata. Behave na behave nga to si Negra na mukhang basahan. So ayan, pinipinis na lang. So ayan, na <clears throat> ano ko na sabi ko, okay na ulit. Ay, susubukan niya ulit kung magkakaigi. So dito talagang hindi niya nagustuhan yung quality nung nabili namin. Mabuti pa daw yung dati na tigto 200 lang, eh okay itong tipo 400. So ayun na nga, susunod na si Luna na medyo buhol-buhol na rin ang mga balahibo niya. Pinusod muna ni Love to bago niya inumpisahang itrim ang kanyang mga balahibo. So far talagang sa part na yan talagang naiirita na siya sa nabili niya na razor, na pet clipper. Panay sa reklamo na sumasabit yung mga balahibo, medyo mapurol, so ang hirap gamitin.
So, ayan, ayan. Tinatanggal ko yung mga na ano, kasi yung mga nakaharang sa mata nila tsaka sa mukha nila, yung mga balahibo nila. Pag hindi tinitrim, tapos pagka ganyan, habang tumatagal, nagkakaroon sila ng mga buhol-buhol, nagbubuhol-buhol yung mga balahibo nila. So, dapat sinusuklay lagi at yan, pagka nga wala kang time magsuklay, trim mo na lang para hindi na siya masyadong magbuhol-buhol. So far behave naman ng bata. Ayan, nakikita niyo naman, no. Talaga namang walang kagalaw-galaw habang siya ay ginugupitan. Talagang tahimik lang siya na naghihintay na matapos yung mami niya sa kanya. Napakabait naman na itrim ang kanyang balahibo. So, ayan, habang tinitrim nila sa part na yun, nagreklamo siya, nagreklamo about sa razor. Ayan, kita sumasam. So, ayan na nga, tapos na, tama na muna yan kay Clay. Ayan, tapos na siya. At nagpapakyut na at nagpapabebe na ang batang yan, batutang yan. So, ayan o. Oh. Talaga naman pagkakaganda, mukha nga lang basahan at itim na itim.
So eto, next na nga si Ruru. Si Ruru naman ang tinitrim ang balahibo. Ayan, ayan na si Ruru naman. At napakatahimik din naman pero mukhang masama ang loob habang tinitrim ang kanyang balahibo. Tapos na si Clay at si Luna, si Ruru naman. At mukhang inaantok sa ginagawa sa kanya, parang masama talaga ang loob. Parang ayaw niya paggalaw yung kanyang balahibo, kaya lang nagkakabuhol-buhol talaga at di na masyado nasusuklay. At so far so good. So dito sa part na to guys, ito parang nagmamakaawa na itigil na daw, tama na daw. Huwag na daw ituloy ang pagtitrim sa kanyang balahibo. Nakikiusap na siya sa akin habang binibidyo ko siya. Ayan si Ruru. Oh. Talaga namang tumayo pa at nakikiusap na ang bata. Oh, ayan na si Ruru, napaka-pogi naman talaga niya ni Ruru. At mukhang habang nag-razor yung mami niya, mukhang naboboring na rin. Pare silang dalawa naboboring. So, at pinadapa niya nga ulit para hindi masyadong mahirap na itrim si Ruru. So, ayan, sinusuklayan niya na sa may bandang leeg. Kaya mahirap lang suklayan pagka ganyan kasi marami ng buhol yung mga balahibo niya. Kailangan talaga isuklayan at itrim. Nakakawa, sumasama na yung katawan pagka sinusuklayan siya. Ayan o guys. Oh. Pero napaka-pogi naman niya. Kita mo naman ang tsura niya, no. So ayan, nakalabas pa ang dila habang sinusuklayan at tinitrim ang kanyang balahibo. So, ayan, nakatingin siya sa mama niya habang sinusuklayan siya. Mukhang nasasaktan na gawa ng buhol-buhol ang balahibo. So, yun lang guys. Pinakita ko lang kung paano namin ano yung mga balahibo nila pagka hindi na masyado nasusuklayan. Eh, kailangan talaga i-trim na sa razor. Ang hirap talagang suklayan pagka ganyan. So, yun lang.